Dito ka? Boss? Magkano yung... Boss, nagbablog ako, okay lang. Magkano yung ano mo, chicken net mo na six feet, na one inches, one and a half inch,
Ano po sir? one point two five. Ano po siya sir?
two, three,
Apo, may kasama na po siyang ano, ah, rope, cable tie, tsaka cable.
cable tie sa kapanali.
Ito po yung panalo.
Ga gaano kalaki yung butas nun?
Ito po.
six feet to?
Apo. Ano po yung boot?
Ah, two, magkano? two, six, six feet.
two, three.
May mas mababa pa ba dyan?
Ah, one inch sir.
one, one inch.
one inch po. Ilang piso po yung butas niya sir.
Magkano yon?
Ah, ano rin po? two, three.
Ah, two, three. Ano, wala kayong mas mura dyan?
Po.
Wala kayong mas mura na six feet?
Ah, meron sir. fifty meters po nito.
Oh, fifty. Ay, ilan ba yan? one hundred?
one hundred meters.
Ay, oh, oh, fifty meters lang.
fifty meters po, ah, one three po.
Magkano yung fifty? one, three? Na ganito.
Apo sir.
six, six.
Ganyan po yung butas niya sir.
Okay, ito butas. Tapos six feet yung ano.
Apo.
Haba.
Ang free niya sir, ganito po sir.
one, three.
Sa fifty meters sir, ito po yung free. Ito po sir.
Ayan na free. Ito panali sa cable tie.
Apo, yan po sir.
one, three. Sagad na yon.
Okay. Pwede po, one two. Oh, one two sir.
one, one, two.
Basta po yung one two sir.
one, two, sagad na.
Sagad na po talaga sir.
fifty meters, six feet, ano? Yung ano, ano ba sumunod na taas sa six feet?
Ah, ito po sir, one point five sir. Ah, sa limang piso po yung butas niya.
Hindi, yung, yung taas ba?
Ah, ano po sir?
six feet.
ten.
Oh, ganun, ganun din ang butas.
nine feet sir, nine.
Ah?
Ah, yung ganito po.
Ganito rin ang butas, pero mas nine feet.
Double po siya sir. Ah, ano po siya? sixteen feet.
six, sixteen feet.
Opo, sixteen feet po.
Ah, double.
Ang ano po nun, one hundred meters nun, four five sir.
Yung fifty meters.
fifty meters sir, ano, two seven sir.
two seven. Ay, ganito na lang.
Ang fifty meters.
Yung ano, six feet lang. Na one two. one two, no? Ayan. Ayan guys, kukuha tayo ng ano, ng uh, chicken net. Ayan guys, nandito tayo sa Barangay Gumaok, San Jose del Monte, Bulacan. Uh, hindi ko alam kung kailangan kong i-mute ito. Ang lakas ng sound sa kabila. Makaka-copyright tayo. Pero tingnan ko kung magawa ko ng paraan guys. Pero uh, Barangay Gumaok, San Jose del Monte, Bulacan na location natin. Ha?
Basic na po.
Ah, nandiyan na. Ganito, ganito rin yun.
Apo, ganyan sir.
Ah, six, six feet yan sir ha?
Apo.
Oh.
six to seventy sir.
Ha?
six to seventy.
six to seven feet. Tapos fifty meters.
Apo.
Ah, sige. Pwede ano? Ma may resibo ka? Ayan, kuha tayo guys. Ito pang ano, pang dagdag sa ano natin sa mga Dekalb Brown. Kasi uh, natatalo nila. So dadagdagan natin yung taas. And then yung iba ay para doon sa mga kabir.
Ah, Sir, ano po ilalagay natin ano?
Ah?
Ano po ilalagay natin pangalan, sir?
Erwin. Oh, oh, Erwin.
Erwin po.
Ano to, sir? Pakay na ng manok?
Apa, pakailan.
Ah, ayan guys, may libreng pakay na ng manok. Tapos, may kasamang cable tie. Saka, panali. Ayan. So, ikakabit na lang natin. Dito tayo bibili ng mga additional na ano niya, accessories. Ayan na. one two guys. one two, six feet, uh, fifty meters ang haba. Ayan, sir. Ayan guys, one two.
Thank you, sir.
Yeah, thank you. Andiyan sa loob, sir, yung ano, ha? Andiyan sa loob yung freebies, ha?
Apo, ah, bigyan ko na lang kayo sir.
Ah, ayan. Sige.
Sir.
Ayan. Ayan, dito lang, sir. Ayan. Yeah, thank you. Ayan, guys. So again, dito tayo sa Barangay Gumaok, San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, opening yata, lakas ng sound. <laughs> Ah, hindi ko alam kung kakayanin to ng microphone natin na i-deplete yung uh, background music. Pero yeah, gagawin natin ng paraan just in case magpapatong tayo mamaya. Ayan. Ayan guys, so nakalayo na tayo ng konti, pero nandito pa rin tayo sa um, halos Gumaok pa rin to. Kung kayo po ay familiar dun sa lumang City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan, ayun, dun po ang way, may daan po doon, papasok kayo ng konti ng uh, Francisco Homes, and then may daan po na pa Gumaok. Andun po sila guys, yung pagbungad lang po, papasok ng Gumaok, andun po yung uh, tindahan ng mga net na to, ayan o. Ito guys oh. So nakabili nga po tayo ng uh, six feet, one and a half inches na chicken net. Yun, may kasama siyang tali, cable tie, saka yung pakay na ng manok. Ayan, so one thousand two hundred po natin nabili. Yung unang pinili ko sa online, yung nadali tayo, one six yun guys, six feet daw. Pero ang pinadala sa akin eh, parang four feet lang yata. Ayan, so ito, uh, at least ay uh, rumekta tayo sa bodega. Parang bodega kasi yun guys, yung pinagbilan natin na yon. Hindi ko lang masyado na-vlog kayo na, pasensya na kayo kasi napakalakas ng sound system ng katapat nila. Parang bagong open yata yung kainan. Kaya napakalakas ng sound system. Ayan, so ayan po, yung, yung po yung papunta doon sa pinanggalingan natin. Uh, Barangay Gumaok South. And then ito po, Ito po yung sinasabi ko na pag diniretso nyo yan, ah, ang tutumbukin po niyan ay yung City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. And then ito, ang ganda guys, oh. Parang fish pan, oh. Kita nyo ba yan? Oh. Parang fish pan. Ang ganda sa lugar na to, ang ganda. Maganda rito. Ah, tinitignan ko to guys, eh, oh. Pinag-aaralan ko itong mga damo na to eh. Ayan oh. Nakita niyo yung mga damo na yan. Pinag-aaralan ko paano ko makukuha. Medyo ano eh, malalim eh ha. Parang tulay ito eh. Pero siguro may papasok dyan. Aralin ko kung paano ma makukuha yung mga damo na yan. <laughs> Pinag-interesan yung damo. Ayan, ayan guys. So sana nagkaroon kayo ng idea kung kayo po ay malapit dito sa uh, San Jose del Monte, Bulacan, uh, Barangay Gumaok. Ayan po, yun po yung uh, murang bilihan ng uh, range net. Yun, so naku, nak, nakuha lang po natin one thousand two hundred oh. Rekta kayo sa rekta tayo sa bodega. Alam ko may online din sila, kaya lang hindi ko na naitanong yung Facebook nila kasi nga yung sounds kanina. <laughs> Uh, nawala ako sa focus sa pagbabalag kayo nagawa ng sobrang lakas ng sound system. Pero yung kung uh, gusto niyo po malaman guys, uh, P M lang po kayo sa akin at uh, ibibigay ko po yung instruction kung pa paano pumunta rito. Pero ito nga, yeah, kung kayo po ay pamilyar nga sa lugar, basta tahakin niyo lang po yung uh, uh, City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan, yung luma. And then from there, tata pwede na po itanong yung papuntang uh, Barangay Gumaok South. And then, uh, doon lang po sa bungad, uh, makikita nyo yung bodega ng mga range net. Ayan. So, ayan. Mm. Ikot ko lang muna kayo guys. Ang daming ano dito, oh. Uh, gubat-gubat. Ayan, oh. Ano kaya to? Ah, parang fish pan guys, oh. Diba? Ah, wala na. Sagad na yung aking zoom. Parang fish pan siya. Oh, linaw na tubig eh. Ah, hindi. Parang, parang depot yata. Kasi ito, ano to guys, eh, tulay to eh. Tulay to na ano, oh. Siguro saluhan ng ano, ng tubig nga yan. Saluhan ng tubig. Hindi yata fish pan yan. Pero ayan oh. Mm, yung mga damo na yan oh. Pasyal tayo guys. Ganda rito oh. Oh. Diba? Nung araw, marami nagja-jogging dito. Ito. Ah. Parang ano siya. Kanal na malaki. Mm-hmm. And then dun dun sa ano ang bagsak ng tubig. Parang depo nga, parang deposit nga yun. Ayan guys, oh, mga ano. Mga napier grass oh. Kaya lang may barbed wire. Hindi natin mapapasok yan. Baka mabaril tayo dyan. <laughs> Ayan. Ganda rito. Tahimik. Wala kasing tao eh. Wala nakatira. Kaya tahimik. Ayan oh.
Hmm. Puno ng ano to. Ayan ay, ano ba ito? Nara? Nara ba yan? Parang Nara yata. Ayan. Yan, Barangay Gumaok. Maganda din, maganda rin dito pala guys, oh. Sa Barangay Gumaok, oh. Pero doon sa mismong Gumaok, medyo ano na, dikit-dikit na bahay doon. Ito lang papunta doon, dito sa may South Gumaok, ang maganda. Ayan, punta tayo doon sa banda konti doon guys. Meron pang magandang scenery doon eh. Ayan guys, medyo umusog lang tayo. Doon tayo galing, doon sa may pababa, pababa na yon. Uh, ito ay papunta na ron sa ano, sa San Jose del Monte City Hall. Ang ganda guys, oh. Mm. Kasoy. Kasoy Farm, cashew nuts. Mga kasoy ito eh, alam ko eh. Ayan. Ah, silip lang tayo. Hmm. Ah, farm yata ito guys, oh. Ganda, oh. Oh. Puro mga ano, kasoy. Kasoy nga ba to? Oo, kasoy ito. Alam niyo ba yung guys, yung kasoy? Ah, uh, yung cashew nuts, sarap yun. Kapag kayo, kayo may alaga ng manok, sabi, pag may alaga kayo manok, tapos pagka may nagsangag daw niya sa tabi ng manok nyo, naamoy yung pinagsangagan yung usok ng cashew nuts, ay magkakaroon ng bulutong. Hindi ko alam kung totoo yun eh. Yun yung uh, nung bata ako, yun yung mga ano, sabi-sabi, pagka yung sinangag na cashew nuts daw ay nakapagpapabulutong ng manok. Hindi ko alam kung totoo yun guys ha. Ayun, nakakwento ko lang sa inyo yung aking kabataan. Ayan, ganda oh. Isa to sa pangarap ko guys, yung ganyang ano, yung ganyang farm. May mga tanim kang fruit bearing trees, di ba? Tapos sa baba niyan ay mga, may mga nakagalang hayop, manok, uh, pwedeng kambing. Kaya lang yung kambing kasi ginangat-ngat nila yung trunk eh, yung trunk ng puno. Ginangat-ngat nila yan eh. Kaya ano, o pwede yan, babalutan ng G I sheet, babalutan ng G I sheet para hindi nila mangatngat. Kung kambing. Pero kung manok ay okay lang, nakagala ng ganyan. Oh, ang ganda oh. Nag-over over the bakod lang tayo guys. <laughs> Over the bakod lang tayo. Tingnan nga natin kung meron pa doon sa bandaro na magandang uh, pangitain. Pangitain. Ayan guys, so ito na lang yung nakikita kong magandang pangitain dito. Ayan kasi ano na, palabas na po ng uh, San Jose del Monte, Bulacan yan, na yun nga sa City Hall, Francisco Homestead and City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Ayan, so ito mga palayan, para para tinaniman pa yung may mga palay oh. Kaya lang parang di na asikaso. Ano. Ito kasi lugar to, to yung mga dating palayan din to. Kaya no. Kaya maganda, kaya lang uh, marami na naitayo din na bahay nga saka mga establishment. So yan guys, ito murang ano guys oh, uh, murang range net. Oh, biruin nyo one thousand two hundred lang po natin nakuha yung uh, fifty meters, six feet, one and a half inch na Range net. O, di ba? one thousand two hundred. So doon po sa mga interesado, yan, kung kayo po hindi familiar sa lugar, pwede po kayo mag-P M sa akin. And then uh, bibigyan ko po kayo ng ma- mas accurate na uh, direction. Ayan guys, oh. Ito po yung uh, punit kasi. Pero Z Y, ano ba to? Poly. Uh, Z Y, basta Z Y yung kanyang pangalan ng, nag-iisa lang naman tindahan ng range net yun guys. Range net, fishing net, and poultry net. Ayan, ayan po yung address niya. Block twelve, Gumaok West Extension, Main Road, San Jose del Monte, Bulacan. Ito po yung contact number. Ayan. Hmm, sorry magalaw, pasmado. Contact number zero nine three zero seven six four six six seven seven. Ah, uh, ano pa to? Ah, ang dumi na kuko ko. Ah. Ah, zero zero nine zero nine two seven uh, eight nine six zero six six seven. Ayan. So, yan po yung contact number. Uh, ito po. fifty meters, one thousand two hundred po binayaran natin. fifty meters, six feet po ang taas, and then one and a half inch po yung butas ng net. Mm. Ayan po. Basta ang daan nyo po ay sa may City Hall ng San Jose del Monte, Bulacan. Hindi po kayo maliligaw, pwede nyo po ipagtanong yan dyan. Uh, alam na po yan. Pwede rin po kayong dumaan sa may Quirino Highway, doon sa uh, kabilang uh, entrance ng Barangay Gumaok. Ganun din po yun. Iikutin nyo lang po. Yan. So, uh, madali lang hanapin guys. Kaya so hanggang dito na lang guys. Uh, pero bago tayo magtapos, shoutout po muna kay uh, Vince T V and kay Cabieros. Ayan. And then syempre sa lahat po ng mga solid kabokals, shoutout po sa inyo lahat. And sa mga silent viewers ko po, shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Uh, shoutout po kay Sir Victor Kayanan from U S, California. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Ayan guys. A short vlog lang po tayo ngayon. Yan, maraming salamat. Muli ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!